Mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Sa mapagpalang araw sa atin ngayon mga buddy. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, pakisubscribe naman at ipindot yung bell button, saka all, para updated kayo mga buddy. Ito, masama pa rin lalamunan ko, tatlong araw na mga buddy. Lalong lumala. At kinain ako ng ice cream nakarang araw. Ito mga buddy, road trip to Dalig na naman. Wala tayong paninda, kundi mag-aabang ulit tayo Rosawan. Pa-deliver natin. Ayun nga, hindi ako lumuwas. Ayun nga, masama ang pakiramdam ko. Kaya nagpapadeliver na lang ako kahit medyo mahal-mahal. At ito, let's go mga buddy. Papakita ko sa inyo kariton ko, walang laman. Buddy, usa tayo ng dalig, walang laman. Yan lang. Alamang na niluto ko gabi. Ayan. Ah, let's go mga buddy. Kita-kits sa dalig. Diretso na to. Wala nang intro-intro. Let's go. Buddy, good morning. Andito na ako ngayon sa may tulay. Sarap ng lakad. Lakad lang ako mga buddy. Eh, habang hinintay ko ba masalubong yung deliver sa akin ng pinya. Ma-deliver ako pinya tsaka pakwan. Wala, hindi raw nakarga yung pakwan. Pinya lang. Buti na lang, may tira pa akong pakwan.
Oh no!
Ah, doon sa pinagtitindahan ko, iniwan ko kahapon. Ganda na uh, sikat ang araw mga kabady. Oh. Ah, bubukang liwayway ngayong umaga. Good morning, good morning sa mga subscriber ko. Good morning sa inyong lahat. At sana ay maging magandang araw natin ngayon. At sana ay pagpalain tayo ng Panginoon. Sana ito, ang paninda ko ngayon sana ay maubos. Pinya, tsaka pakwan. Kaya let's go mga buddy.
Ay, ito ba? Pakulang pa sa mga papuno kanya. Pamali pa gano'n. Ah, one, one forty, one hundred twenty, two hundred twenty, one twenty, two twenty, one forty, one fifty, two hundred. Ilan po? Wala, wala, wala. Wala, mamaya na. Wala. Puti, mamaya. Huwag malis dyan. Sir, pengin na ako pa po, sir. Po, opa.
Dalawa. singkwenta yan?
Ah, sige na nga.
Magkano ba?
sixty, fifty na sa'yo.
Dating singkwenta yan, ikaw talaga.
Ito malalaki.
Ah, hindi na ako tatawad talaga.
Ito, pinatawad na kita. At wala akong kasalanan.
Ay, ay, ay. Nahulog ko.
Okay.
Ano paninda mo?
Okay, ano lang, dito lang ako maubos lang.
Hanggang ano ha, bukas ka lang magtinda. O araw-araw pa rin.
Meron. Ready lang muna kami.
Yan na lang. Oh, ayan ang mga kabady na iwan sa akin. Oh. Ayan na. Hmm. Apat na piraso na lang. Ayan. Katabi ko magsasaging. Ayan. Ayan. Kaya sa awa ng Diyos Panginoon. Sa awa ng Panginoon talaga mga kabady. At uh, ilang araw na akong makakaubos lagi. Kaya Lord, thank you. Sana patuloy niyo akong bigyan ng maraming binta araw-araw. Kaya let's go. Uwi ang time na.